At saka unti-unti na po akong nang... Hala! Wow! Yun mga kantiro. Dito siya. My goodness. Kaibigan, ikaw po ba yan? Bakit hawak mo yan? Ha? Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Ha? Nakuha mo dun sa kumukuha sa akin kanina? Sino ba yan? Salamat talaga. Kaibigan, salamat. Salamat po talaga. Kinakailangan ko po talaga ito. Salamat po ha. Oh my goodness. Wala.
Ghost Hunter 18.
Nawala pa to. Salamat po.
Nawala yung tubig mga kanter. Saan na kaya yun? At saka nawala na rin yung ano, yung sumusunod sa akin. Siya kaya ano, nakuha kaya yung mahiwagang tubig. Naluko na. Hindi ako uwi kung ano, hanggat hindi ko yun mababawi. Ah, nasaan na kaya yun? Parang may boses ako narinig ah. Ah, grabe, sobrang lakas niya. Yun. Ano yun? Hala. Wow, ano yun? Hala. Parang may nag-aaway. Grabe, napakalakas ng pwersa ngayon ah. Saan kaya banda yun? Hala. Sobrang lakas ng pwersa mga kanter mo. Parang nag-aaway. Yun oh. Wow. Sino mga kanter ko? Yun, narinig natin oh. Parang nag-aaway talaga. At napakalakas na pwersa pero hindi ko na makita kung saan banda. Hindi ko nakikita. Hala. Nawala yung boses na parang nag-aaway talaga. Pero yung pwersa, ramdam ko. Yun, tura. Yun na naman oh. Wow, wow. Yun mga kanter, biglang nawala. Biglang nawala yun. Pati yung boses. Mga kanter, nagtaka talaga ako. Imbis pauwi na ako.
Grabe. Ah. So yun mga kanto, imbis pauwi na ako, nagka-problema pa talaga. Nalansis po tayo. Panay sunod na ng sunod tayo sa tagulilong. Hindi ko alam na sinusundan pala ako. Pero napakasakit talaga ng tumama sa akin sa katawan ko. Grabe. Hindi ko lang alam kung ano ba yun. Kapangyarihan ba yun o ano ba yun talaga. Kasi kulang po talaga ako na nawala po yung mutya ng kataw. So, wow. At saka yun. Hindi kaya din isa yung elemento. At nakakita siya ng pagkuha ko sa banal na langis. O posible din isa rin din yung aswang o mangkukulam. At saka gagamitin yun sa kasamaan. Nakukuha talaga niya yung langis mga kanter. Ano ba yung langis? Banal na tubig pala. Nakukuha talaga niya. Bahala na to. Hahanapin ko. Baka makita ko. At saka yung boses mga kanter nawawala na. Sana kaya yun? Sayang talaga. Tingnan ko nga doon ha. Hanapin ko nga doon kung nandun pa ba talaga. Sino yung makatulong sa akin. Nandun pa ba talaga yung banal na langis? Kasi nabitawan ko talaga. Sobrang sakit po talaga. Nung may tumama sa likuran ko, hindi ko lang alam kung ano po talaga yun. Grabe. Ah. Grabe talaga dito. Dito mga kanto. Dito talaga ano. Yung bigla siyang nagpakita tapos yun bigla ding nawala. Ah. Wala talaga dito. Oh my goodness talaga to. Grabe. Sana kaya yun? Saan ko kaya mahahanap yun? Ano na kaya gagawin ko dito? Nawala na po yung ano, nawala na po yung kinakailangan kong ano, kinakailangan ko pong makuha, pinaghihirapan ko. Tapos yung ano, yung mutya ng kataw.
Yung mutya ng kataw, naging nasakripisyo ko pa. Nawala pa sa akin, tapos yun lang pala. Pero pinagtataka ko talaga mga kantero, kung sino yung tumulong sa akin. Parang kasing pakiramdam ko, may malamig na muna sa katawan ko, tapos yun, parang nanumbalik yung lakas ko. Pag ano ko, nawala na, hindi ko na nakita. <coughs> Yun mga kantero, nawala na talaga. So, sayang eh. Ano tayo magagawa dito? Babalik na lang siguro ako mga kantero. So yun, ang gagawin ko na lang siguro dito, uwi muna ako kasi sobrang gutom na po talaga. Tapos babalikan ko na lang po at susubukan kong hihingi ulit ng mahiwagang tubig kahit wala na po yung mutya ng kataw talaga. Oh. Yun, katugon na po tayo talaga kasi sana lang mapagbigyan pa tayo. At sana lang na open pa tayo dun kasi baka darating ang panahon na hindi tayo makakuha kung wala tayong ano bang tawag doon? Yung bang kapalit, no? So kataw, yung tubig sa kataw lang po talaga yung naibigay natin. Baka hindi na tayo mahirapan tayo makakuha. So grabe talaga, no, kahit saan tayo magpunta may kontrabida talaga sa buhay natin, no. Kahit na anong gawin natin na ano, ay nandyan pa rin talaga. Hindi tayo tinatantanan, no. <coughs> Sana lang talaga na makita pa natin yun, no. Grabe, kahit balikan ko yun. Parang may napansin ako na kapangyarihan talaga na wow, malakas nun. Oh, tura, tura, tura. Sino ka? Sino mga kantero? Parang kakaiba to. Ang lakas ng kapangyarihan. Tingnan natin. Parang siya yung nasa ano ah. Kaibigan, ikaw po ba yung nasa no? Ikaw po ba yung tagabantay ng ano? Na mahiwagang tubig doon? Ikaw po ba yun? Parang hindi ko maintindihan yung anong sinasabi mo. Kaibigan, pwede po ba akong humingi ulit kasi nawala, kinuha. At kinakailangan ko po yun. Hindi na pwede akong kukuha doon. Sino gagawin ko? Sino pala yung palaging ano, nag-abang sa akin?
Kaibigan. Sabi ko niya. So yung mga kanto, hindi siya nagpakita, no? Pero ang ano niya, hindi na po daw tayo pwede na makakuha pa dun, no? Isa lang po talaga, isang beses yun ang problema doon, nakakomplete pa talaga tayo. At parang narinig niya po yun ano, na may problema tayo, pinuntahan tayo mga kanter. Pero mga kanter, ang sabi, isang beses lang po daw tayo maka ano dun, makakuha, no? So ano kaya yung posibleng kapalit? So nagtataka din ako kung bakit ano siya, bakit siya, ano bang tawag dun, nagpakita po sa atin, no? Bigla na lang siyang bumubuto talaga. So ano kaya ang ano, kung hindi ako babalik na lang siguro ako dun. Pero sobrang gutom na po talaga. At hindi ako nakadala ng extra na battery flashlight, no? Magabihan ako, kawawa ako dun, no? Baka habulin ako ng mga kikik dun. Nakakatakot. Oh my goodness talaga, oh. At saka unti-unti na po akong nang... Hala! Wow! Yun mga kantero. Dito siya. My goodness.
Kaibigan, ikaw po ba yan? Kaibigan.
Lapitan natin mga kanter. Lalapitan natin.
Kaibigan, ikaw po ba yan? Kaibigan. Wow. Yan ang... Bakit hawak mo yung mahiwagang tubig? Bakit hawak mo yan? Ha? Hindi ko maintindihan yung sinasabi mo. Ha? Nakuha mo doon sa kumukuha sa, ano, sa akin kanina? Sino ba yan?
Salamat talaga.
Kaibigan, salamat. Salamat po talaga. Kinakailangan ko po talaga ito. Salamat po ha.
Oh my goodness. Wala. Si mga kaibigan. Ano ba yun mga kaibigan? So yun mga kanto. Yun. Nakuha natin. Buti naman.
Buti naman talaga na ano niya. Ah! Ah! Oh! Buti na lang talaga mga kanter. Gusto ko sana magpapasalamat talaga sa kanya ng gusto. Pero bigla na lang nawala oh. So yun mga kanter, ang gagawin natin, uwi tayo. Kasi basta nagpapasalamat po talaga ako sa kanya, no, na hindi ko man talaga naintindihan ang kanyang sinasabi. Hindi ko talaga naintindihan. So ang gagawin ko dito, yung nag-request, no, na ano ba yun, nag-request. Ang gagawin ko po talaga dito ay yan ko na lang, yung bang babalikan ko na lang yun, no? Babalikan ko yan, depende na po yun sa ano po ni kaibigan Ramson, no, kinakailangan na makapunta muna ako doon sa kay kaibigan, no. So medyo malapit na po tayo dito, no, sa daan talaga. Tingnan niyo po, yun, malapit-lapit na tayo. So sana lang hindi tayo masundan at sana talaga maging ligtas tayo, no, parati. So ito, yun, bumubula pa talaga, oh. Huh? So tingnan nga natin, no? Yun, oh. Parang may pumuputi, puntik-puntik na puti po. Yun. No? So kayo na po yung bahala, no, kung ano man yung nakita sa camera. Pa sa ako kanina, wala na talaga akong may natatandaan na ako sa mga pagkaganapan, pangyayari, pero yung sakit talaga yung nararamdaman ko, sobrang sakit po, no? So wala na akong pakialam kung ano ba yung nasa likuran ko, ano ba yung sino ba yun. Basta kanina bago natin siya nakikita na dinala to, ay tama pala. Kanina may narinig tayo ng mga boses, no, na yun, yung kumukuha nito. So baka sila yung nag-away at napakalakas na puwersa. So yun mga kantero, tama po ito yung ano, sila pala yung nag-away. Kaya ito na ano din niya, para bang naiilog niya. O hindi kaya isa nilang kasamahan din na umayaw, no? Kaya kinuha to. So yung mga kantero, parang safety tayo dito. May masakyan tayo. Kung napapansin nyo ngayon, no? Yun. Yun, may mga motor na. No? Tingnan natin. May mga motor na talaga. Makasakay tayo dito para tingnan natin sa bandang baba. Takbuhin na lang natin. No? Yun, motor talaga to. So, takbuhin natin doon papunta sa ano, para makasakay tayo.